Everyone, good morning, good morning sa inyong lahat. Pasyal po kami sa aking apo sa ilog. Ayan guys, nandito po tayo sa ilog. Ayan, sobrang uh, ganda doon. Ayan, nakikita nyo guys. Ayan, tara. Punta tayo doon guys. Pasyal-pasyal po kami. Alam nyo yung guys, yung pangalan ng apo ko ay si Angelo. Ayan. Ayan, punta tayo dito, Angelo. Pasyal po kami sa ilog ni Bibi Angelo. Ayan. Ayan guys. Pasyal-pasyal lang po kami sa ilog guys. Ayan si Makmak sa taas. Nag-ano sila. Marami kasi akong labahin guys. Kaya ayan, hindi pa ako makapaglaba kasi po ay andito pa po si Angelo sa akin. Yung mama niya ay naglalaba kasi guys. Kaya hawak-hawak ko muna si Angelo. Ayan. Pasyal-pasyal po kami sa ilog. Pahangin lang po guys kasi sobrang init kahit maaga pa guys. Ayan. Ayan guys. <laughs> Ayan guys, sarap talaga maligo dyan guys. Ayan. Be careful lang tayo sa cellphone. Hawak ko pa naman si Baby Angelo. Ayan. So yan lang guys. Baby Angelo, hi baby. Baby Angelo. Ayan, <laughs> tumingin sa camera guys. Ayan. Bye-bye. And see you my next video.